Isang palakpakan naman ulit dyan. Maraming maraming salamat. <clears throat> Sino ba dito ang nanood ng Linlang? Sino dito ang nakaranas ng <laughs> pinagdaanan ni Victor sa Linlang? Parang babae yung mga sumigaw, hindi ba dapat si Ate Girl? Sino dito ang nanonood ng What's Wrong with Secretary Kim? Napakarami rin. Napakarami. Pero bago po ang lahat, syempre, nais ko lang kayong batiin ng happy 64th araw ng Surigao del Sur. Maraming maraming salamat. Ayun. Whew. <laughs> May harang pala yung barikada doon. Hanggang doon na lang. Pero syempre, linawin na natin yung mga gusto nating pasalamatan. Dahil kung hindi ho dahil sa kanila, wala ho tayo dito ngayon. Partner ko sa Linlang. Anong pangalan ng partner ko sa What's Wrong with Secretary Kim? Ah, Kim Chiu. Kim Chiu pa rin.